Matagumpay na isinagawa ng 30th Infantry Fight On Battalion ang community healing at reconciliation sa Barangay Mat-I, Surigao City nitong Oktubre a-tres hanggang a-singko. Ang inisyatibang ito na nilahukan ng humigit kumulang 70 na indibidwal mula sa apektadong komunidad ay magsisilbing oportunidad para magtaguyod ng pagkakaisa at pagbangon. Nagbukas ang naturang aktibidad noong ika-3 ng Oktubre sa isang opening ceremony na dinaluhan nina Lieutenant Colonel Albert M. Batinga, Commanding Officer ng 30th Infantry Fight On Battalion. Sinundan ito ng mga iba't ibang lectures mula sa Department of Health. Habang sa ikalawang araw naman, lumipat ang pokus sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad sa pamamagitan ng komprehensibong lektura mula sa City Social Welfare and Development o CSWD. Kasama sa sessions na ito ang isang hands-on workshops na idinisenyo upang bigyang kaalaman ang mga kalahok na magkaroon ng mahahalagang kasanayan para sa personal na pag-unlad na sinundan ng isang makabuluhang afternoon session na pinangunahan ng City Local Government Operations Officer. Nagtapos ang aktibidad noong Oktubre a-singko sa isang emosyonal na seremonya, kung saan itinampok ang isang wall of commitment, kung saan ang mga kalahok ay nagpahayag ng kanilang dedikasyon sa healing process. Nagkaroon din ng isang serbisyo caravan na nag-alok ng mahalagang serbisyo mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Philippine Statistics Authority, PhilHealth at DOH. Bukod dito, nakatanggap ang mga kalahok ng mga food packs at iba't iba pang serbisyo mula sa Gawad Kalinga upang suportahan ang kanilang patuloy na pagsisikap sa pagbangon. Pinahayag ni Lieutenant Colonel Albert M. Batinga, Commanding Officer ng 30IB, ang kahalagahan ng community healing. Binanggit din niya na ang mga ganitong hakbangin ay may mahalagang papel sa pagpapabuti ng kapakanan ng mga mamamayan. Sinabi niya na ang pagpapalakas ng suporta at pakikipagtulungan ay mahalaga para sa pagbuo ng isang mapayapang komunidad at binigyang diin at halaga ang sama-samang pagsisikap. Dagdag ni Lieutenant Colonel Batinga na ang community healing ay sinisimbolo ang isang makabuluhang hakbang patungo sa pagsasaayos ng sarili at pagbabago para sa komunidad na dating apektado ng karahasan at terorismo ng komunistang teroristang grupo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, 4ID News.